Tika.
Huwag na tayong pumunta doon. Dito na lang tayo sa paglusob.
Ah, sa paglusob. Oo.
Masyado, masyado nang malaking usapin yan.
Yun nga yung Pinaliwanag ko na na yun nga, kaya nagawa ng mga kinaukulan, sabihin na lang natin kinaukulan, NBI man sila, CIDG o whatsoever, dahil ang kanilang nalalaman sa mga lecture ng values teaching ay malalim na at malawak na kasi nasa ano na tayo, module 5.
Oh, ano na nga nangyari sa Module 5?
<laughs> Ay, palawak ng palawak ng mga katuruan na meron sila.
So, pwede nang Pwede nang lumusob na kahit sa panahon ng panambahan.
Ay kahit, eh di naman. Iba naman yon, panahon ng panambahan. Patapusin mo na.
Dapat lulusubin ka rin.
Hindi.
Nagdadasal sila doon, lumusob sila. Dapat Pag nagdasal ka rin, lulusubin ka rin dapat.
Ganito yun. Hindi naman. Kasi tao na nga yon. Ah, tama na yung sinasabi ko na ang church kasi tayo. Eh wala namang tao doon na nagdasal. Meron
Alam mo ba, irespeto yung nagdadasal dahil lumilipad yung espiritu.
Ah, meron ba <laughs> Ano, may nagdadasal ba doon na istorbo?
At ayaw kong mangyari na kahit saan mang grupo ng relihiyon, ganun ang mangyari.
Ah, meron
Kasi yung mga tao na yon, hindi naman Muslim yung lumusob doon eh.
Oo.
Hindi naman sila Muslim. Halo din yun. May Muslim. Yung mga pulis ba na lumusob?
Oo.
May Muslim, may Katoliko, may mga ganon.
Anong araw ba at anong oras na lumusob ang mga yun?
Alas 4 ng madaling araw hanggang maghapon.
Ah, may ibig sabihin may nag-pray. May nagpe-pray siguro na istorbo. Ay mga kaibigan, mga nasa kinukulan.
Pulis, pulis, values formation, sige, sabi mo.
Oh, mga kaibigan natin na nag-undergo ng values formation, tika muna, madaling araw yon, kung may nanalangin doon, eh naistorbo ninyo, sagutin niyo kay God yun. Eh, bahala na si God at kayo ang mag-uusap. Kasi,
May mga military nga kasama doon, nakikinig sa'yo ngayon.
Alam niyo yo, kung nakikinig man kayo ngayon, ang sa akin lang, eh parang tatay lang ako na nagsalita sa inyo. Na bawat kasi ginagawa natin, mayroong sinabi ang Bible, the step of a righteous man ordered by the Lord. Kung yun talaga ordered by the Lord, very good yung ginagawa niyo. Pero baka may nanalangin doon na naistorbo ninyo. Humingi siguro kayo ng tawad. Tama po ba? Baka nagalaw ninyo yun. Kasi ang church nga, called out one, tao po yung tinutukoy, hindi yung building. Yung pagpasok niyo dahil ayon sa batas, okay naman yun. Pero yung nakaistorbo kayo ng tao na nanalangin, yun ang hindi magandang nangyari.
Hindi lang yun, Nagsira sila ng pader.
Sa inyong paglusob. Nagsira, sinira din.
Oo.
Ang tindi naman.
Eh anong kaso nun? May kaso ba?
Malicious mischief.
Malicious mischief. Yun lang. Eh magaan lang kung malicious mischief.
Isa lang yun, isa lang yun.
<laughs>
Marami namang pwedeng ikaso.
Ah, ganun ba? Marami?
Marami ikaso. Bakit hindi mo alam na pwede ikaso marami doon?
Eh, oo, marami nga talaga. Pero,
Okay, hindi ako ay pro-government. Ako naman ay pro naman sa mga grupo ng relihiyon. Ang akin lang, I stand to the truth.
Ah, okay. Okay.
Magiging mahinahon lang, di ba?
Huwag kayong
Kasi doon pa lang sa pagpapadala ng dalawang batalyon ay at naka total combat gear
<laughs> Hindi naman.
na meron pang mga ano eh, yung mga bulletproof sa katawan. Doon pa lang sa two batalyon eh takot na ang tao doon.
Sus, grabe naman. Dalawang batalyon? Bakit naman ganun karami? Antindi, no?
Ay, wala naman yung taong hinahanap doon. Ang hinahanap nila si Quiboloy, wala doon.
<laughs>
Ang nando doon, yung mananumbahan.
Oo. Tapos may sinira pang pader.
Oo.
Ayun no, mga kaibigan, no, na nasa kinaukulan. Huwag tayo sanang magalit. Isipin lang natin yung nagawa natin at dapat gawin. Kasi
Ang tanong doon, may values ba?
the step of a righteous man ordered by the Lord. Eh siyempre, walang values kasi naninira sila eh. Nasisira ang values. Ikaw ba, may values ka ba kung naninira ka ng bahay ng may bahay? May values ka ba kung naninira ka ng sa bahay pa ng bahay ng may bahay pa ng bahay? May values ka ba? Eh, ang values kasi ganito yung sinasabi, Mateo 5:3 hanggang 12. Mapalad ang mga taong mapagpakumbaba, sila itataas ng Diyos. Mapalad ang mga taong nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, matutupad ang kanyang minimithi. Kung maggiba ka ng mga bahay, natutupad mo kaya ang kalooban ng Diyos? Eh, yan ang... Kaya sinasagot ko, pasensya na po kayo. Hindi ako pro-government, pero nasa batas lang tayo, sumusunod tayo. Alalahanin ninyo.
Napag-usapan lang natin yan kasi kasalukuyan nangyayari sa ating bansa.
Oo. Ang mga batas ay galing sa Diyos din yan. Kaya wag nating i-misinterpret. Sundin natin ng mabuti. Kasi the step of a righteous man ordered by the Lord. Naintindihan nyo?
Nagulat si mga pulis, nagulat.
The step of a righteous man ordered by the Lord.
Ay, mga hero.
Oh. Oh.
Kasi mga pulis yun, ano, they are our hero.
Oh. <laughs> Oh.
Si Brother Tony Lagurin ay na-assign sa Crame bilang values formation.
Hindi lang po, sa DOJ nagturo din ako sa DILG. Kaya mahal ko sila, mahal ko kayong lahat. Lahat na Pilipino, mahal ko kayo.
Ang masabi ko lang, huwag padalos-dalos.
Dahil mahal ko ang Diyos. Oo.
Kasi doon pa lang sa dalawang batalyon, nakakatakot na yon.
Mm-hmm.
Hindi mo na kailangan manira ng pader.
Ayun, kaya pala diniscuss mo yan, brother, no?
Eh kasi yan ang napapanahon ngayon. At siyempre, ako naman ay hindi ako defender ni Brother Quiboloy.
Quiboloy. Oo.
Eh, tao din kasi yon. Eh, hindi pa naman siya nahusgahan ng guilty. Wala pang decision ng korte.
Yes.
Kaya nga ang request ni Brother or ni Pastor Quiboloy, you bring the cases to the court.
Ganito na lang ang solusyon. Gusto niyo may solusyon? Kasi may problema, may solusyon. Puntahan niyo doon uli. Ayusin niyo yung pader na giniba niyo. At kausapin niyo yung mga tao, humingi kayo ng tawad. Habang maaga pa. Kasi pag nandun na sa korte yan, ewan ko lang kung ano mangyari sa inyo.
Ay, hindi sila kaya ikulong. Sa dami ba naman ng mga pulis na yun, dalawang batalyon?
Hindi naman sila kailangan ikulong lahat. Ang nag-utos sa kanya, yun ang managot.
Hindi, tanggalin sila sa serbisyo.
Ayun nga, ombudsman ang kalaban nila dyan.
Tanggalin silang lahat sa serbisyo.
<laughs> Akala nyo ba walang gagawin ang... Kaya nga may ombudsman eh.
Subukan ninyo pagdating ng iba ng presidente, yari kayo. Eh ang kaso nga, sabi ni Senator Tulfo, pag pulis ang kalaban mo, binibaby.
<laughs> Mga kapatid, mga kaibigan, wala tayong dapat kampihan kasi kapag tayo nakalabag ng batas, kahit nasa kinaukulan tayo, kahit gaano pa tayo kalakas, gaano pa tayo kagaling, kahit 4-star general ka, ikaw commanding in chief, ikaw ang pinakamalaki, ikaw na ang presidente, may malaki pa sa atin at may magaling ang Diyos. Hello? Hindi ka pwede magtago sa Kanya at hindi ka pwedeng magsinungaling. Alam ng Diyos ang ginagawa mo, kung tama at mali. Diba?
Mali nga, kaya nga, nang dahil sa pay, takot matanggal sa serbisyo, kung ano na lang inutos, sumunod.
Mga kaibigan, kailangan natin tingnan ang Biblia. Parang hindi tayo nag-aral yan pag hindi natin tanungin ang Diyos muna bago tayo lumusob. Mayroon naman kayong mataas na anong kulan. Eh, halimbawa, may general kayo.
Akala ko ba Victory Chapel yon?
Alin?
Yung presidente natin, Victory Chapel.